Tingnan niyo tong alaga ko, guys. Gustong gusto niya ditong uminom. Meron naman siyang lalagyan ng tubig para doon siya uminom. Ayaw niya. Gusto niya pa talaga umakyat dito sa sink ko. Dito sa gripo. Ang hilig niya ditong tumambay. Kaya binubuksan ko na lang yung gripo. Diyan ko na lang siya pinapainom. Ano? Finish? Tapos pagkatapos niya uminom dyan, nililinisan ko kaagad. Binabanlawan ko agad ng Dettol. <laughs> Kasi dinidilaan niya yung gripo eh. Sabi ko, huwag siya tumambay dyan. Ayan, bumaba na. Ang kulit-kulit niya eh. Sabuchi? Right? Naughty boy. You're naughty? Ha, Bochi? Bots! Meow! Busog na kasi siya, kaya wala siya sa mood pag-usap sa akin. Pag nasa mood siya, ayun, kakausapin niya ako, sumasagot siya. Kasi gutom siya. Pag hindi siya gutom, busog na, ayan, hindi namamansin. <laughs>